Good morning. So, mao ni siya ay Barangay Mabuhay, Sergio Osmeña. Kana diha kana makita kana na gatapok ay Macalibre na siya. Sa Barangay Macalibre. Then sa ubos dito Lamaya. So, ano paps? Oh. Nasuroy na punta dire sa Barangay Mabuhay. Sergio Osmeña diha Marapong na na daw. May Marapong. Ah. Gwapo kayong barangay oh. Lingaw kayong biyahe paps, trail. Alright. Trail trail panagsa. Solo sa lang taron sa trail ha, kay road trail ni ako ha. Dala no. Gwapo. Okay. Thanks.